Ako gaganahan kumain. Eh sino yung batang dugyot na to?
Ah, anak ko po.
Paano mo alagaan yung anak ko? Kung nandito yung anak mo?
Hindi charity yung ref na!
Tama na nga! Ang toxic ng pamilyang to!
Doon ka sa labas uminom! Doon sa kanal! Kasi doon ka naman nababagay eh. Sinabihan na kita, di ba? Ayoko na makita yung mukha mo. Ngayon, kapag bumalik ka pa, sasaktan ko yung nanay mo!
Sige na, anak, ako na lang. Ako na lang.
Pumasok ka nga! Buka doon. Bakit ang baba ng grade mo, ha? Nakakahiya ka?
Ano ba ang gusto mong gawin ko? Hindi ko mag-aral.
Sumasagot ka pa? Tingnan mo itong batang to.
Ah nga pala, Mama. First honor po ako.
Ay, talaga anak. Napakatalino naman ng anak ko. So, ibig sabihin niyan, sasabitan kita ng medal pag-graduate mo? Oo, nakakatuwa ka naman.
Teka lang, Virgo. Ba't nandito yung anak mo?
Sir, sorry po ah, wala kasi akong choice eh. Yung tatay niya kasi nakahanap na ng trabaho eh. Wala pong magbabantay eh.
Pa, hindi naman pwede yan. Anong palagay mo dito sa bahay ko? Ampunan? Tsaka, paano mo alagaan yung anak ko? Kung nandito yung anak mo?
Eh, sir, kahit isang linggo lang po, hahanap po ako ng mag-aalaga sa kanya na kamag-anak ko. Biglaan po kasi. Ay, ayusin ko po yung trabaho ko.
Siguraduhin mo lang na di makakaistorbo sa bayan, ha?
Pasensya ka na anak ha. Sige na, upo ka lang doon. Huwag ka nang malikot, maglilinis lang ako. Anak, okay. Ay, madami ha. Ubusin niyo yan. Sarap yung luto ko. Gusto niyo tubig or juice? Juice. Tubig? Ah, sige. Ako, ako ah. Ma'am, kain na po kayo.
Ako gaganahan kumain. Eh sino yung batang dugyot na to?
Ah, anak ko po. Eh, nalimutan kong sabihin sa inyo kasi yung asawa ko kasi no, nagkatrabaho eh, walang mag-aalaga. Pansamantala lang naman, nakausap ko na rin yung tatay niya.
Ang lakas ng loob mo, no? Dapat nga yung kapatid ko yung pinagsisilbihan mo eh. Sinasahuran ka dito para sa kapatid ko, para sa amin. Hindi para alagaan yung anak mo dito.
Ate, ano ba? Di na ako bata, no? At saka, wala na akong masama ko alagaan niya anak niya eh.
Hoy, Jade, huwag mo ako sinasagot ng ganyan, ha? Bakit? May karapatan tayo. Kasi itong katulong na to, hampas lupa to.
Ma'am, huwag naman po sa harapan ng anak ko.
Ganun. O sige. Dad! Dad! Daddy!
Mas may sigaw ka. Nangyari dito?
Tingnan mo itong katulong mo, oh. Sinasayang natin yung pinapasahod sa kanya. Kasi yung iniintindi niya at inaalagaan, ito lang anak niya.
Sir, sir, nagpaalam naman po ako na maayos sa inyo kanina. Isang linggo lang naman po, kawawa naman po kasi yung anak ko eh.
Oh, nagpaalam ka pero ang gugulo na yan eh. Nakakagulo dito oh.
Ay, wala naman po kami gulong ginagawa ng anak ko eh. Ginagawa ko naman po yung trabaho ko.
Sure ka ba? Itong pagkain na to.
Ma'am!
Hindi yan para sa kanya. Para sa amin yan.
Mama, gutom na gutom na po ako.
Kung nagugutom yung anak mo, ibili mo doon sa labas oh. Hindi yung pagkain namin ipapakain mo dyan.
Anak! Siya! Sir, ma'am, kakaunting pagkain lang naman po yun. Pagtatrabahuhan ko na lang po, babayaran ko na lang po.
Hindi namin yung problema. Hindi charity yung ref namin.
Tama na nga! Ang toxic ng pamilyang to!
Hoy, Jade! Bumalik ka dito! Saan mo natutunan yan, ha?
Uy din, pagsabihan mo yung kapatid mo ah, sumusobra na yan.
For sure naman ako. Yung ugali ni Jade, natutunan niya dito sa squatter na katulong natin. Tingnan mo, pinapalapit niya sa anak niya. Ito tuloy, iskwami na rin yung ugali ng kapatid ko.
Ma'am, wala naman pong ganun. Mabait po yung anak ko. Mabait din naman po yung kapatid ko eh. Kaya po siya nagkakaganyan dahil din naman po sa inyo eh.
Kami pa sisisihin mo? Ha? Ikaw ang nag-aalaga dyan, di ba? Tapos ano, bibintang mo sa amin? Ayoko na maulit to ah. At ayoko na rin makikita yung anak mo dito. Wala na laman yung rep. Mamili ka.
Tandaan mo ah. Ayaw na namin makita yung anak mo ulit.
Siya!
Hoy! Anong ginagawa mo bata ka, ha? Anong ginagawa mo? Naghanap ka ng pagkain?
Opo, kumuha lang naman po ako ng tubig.
Hoy, huwag ka dito maghanap ng tubig. Doon ka sa labas uminom. Doon sa kanal. Kasi doon ka naman nababagay eh. Ikaw, ang squatter mo talaga, no? Ang hirap sa inyo, mga bobo, hindi nakakaintindi. Pinagsabihan ka na ng pagkain namin, pagkain namin. Hindi para sa mga katulad niyo, mga hampas lupa. Naiiyakan mo ko? Sige, umiyak ka, magsumbong ka. Makikita mo yung kalalagyan mo. Ano? Huwag mo ko tinitignan ng ganyan, ha? Huwag mo ko tinitignan ng ganyan! Hindi ako madadala sa mga luha mo. At kahit magsumbong ka sa nanay mo, wala yung magagawa. Kasi sinasahuran lang yun.
Ate, tumigil ka na! Sobra ka na eh!
Tumahimik ka! Pumasok ka sa kwarto! Ikaw bata ka dito. Dito ka, dito ka. Ito na ba bagay sa'yo?
Dito ka? Huwag mo akong iniiyak-iyakan, ha? Ikaw, sinabihan na kita, di ba? Ayoko na makita yung mukha mo. Ngayon, kapag bumalik ka pa, sasaktan ko yung nanay mo! Layas, ha?
Ah! Siya! Sir! Sir, kanina ko po po kasi hinahanap yung anak ko. Hindi niyo po ba nakita? Hindi niyo po ba pinaalis? Hindi ko na po alam kung saan hahanapin eh.
Bakit? Pagbibintangan mo ako? Eh mabuti na nga yung wala dito yung anak mo eh.
Sir, sir, sabi niyo kasi mamalengke ako eh. Iniwanan ko lang saglit dun sa, sa may kwarto ko, sir.
Anong gusto mo? Ah, bantayan ko yung anak mo?
Hindi ko kasi alam kung saan hahanapin yung anak ko eh. Ma- Ma'am, ma'am, baka naman po nakita niyo yung anak ko. Kanina pa po kasi ako naghahanap kahit sa labas po, hinahanap ko na eh.
Sorry, hindi kita matutulungan.
Ganito na lang po, pwede po bang mag-absent muna po ako ngayon? Hahanapin ko lang po yung anak ko.
Hanapin mo yung anak mo pagkatapos ng duty mo. Aga-aga pa oh.
Sir, wala naman hong oras sa pagiging ina. Nawawala yung anak ko. Hindi naman ho pwede pabayaan ko.
Hoy, huwag ka na nga sumagot! Sundin mo kami kasi kami yung amo mo.
Pinapasahod kita dito, Virgo. Kaya gawin mo yung trabaho mo.
Sige po. Sige, kung ganito na lang ho, magre-resign na lang ho ako. Kasi hindi ko na ho kaya yung ugali ninyo.
Aba, baka nakakalimutan mo. Ang laki pa ng utang mo sa akin. Ilang beses ka nag-advance. Di ba na-hospital yung asawa mo? Ako lahat ang gumastos doon. Tapos ano, aalis ka? Di ganun kadali yun, Virgo.
Gagawan ko ho ng paraan. Hindi ko ho pwede pabayaan yung anak ko.
Oh, pumapasok ka nung wala pang pahintulot sa amin.
Pulis ako.
Teka lang ho. Ah, uh,
Sir, sir, nawawala ho yung anak ko. Baka ho pwedeng tulungan niyo ako.
Alam ko po, kasi may nag-report sa amin na may iniligaw na bata.
te, teka lang, wala ako akong pinalaman dyan.
Susobra na talaga kayo eh. Kailangan ba talaga iligaw yung anak ko?
Eh, sir.
Anak!
Ikaw.
Teka lang!
Teka lang, ano, may ebidensya ba kayo para huliin yung anak ko?
Tama!
Ah, sir, mawalang galang na ha. Tsaka yung anak mo. Actually, matalino yung anak namin eh. Kaya tinawagan agad ako.
Teka lang! Eh, puro kasinungalingan lang naman yung sinasabi ng anak mo. Walang katotohanan.
Hindi sinungaling yung anak ko!
Ni ebidensya. Eh, wala nga ebidensya eh.
Oo nga. Tsaka bakit yung papahuli anak ko? Eh, wala naman kayo ebidensya na siya yung gumawa niyan.
Merong ebidensya, mamang pulis.
Sorry, Dad, ha? Tinuruan kasi ako ni Yaya na maging mabuting bata. Kaya dapat makulong si ate kasi sama na ugali mo.
Hoy! Grabe ka na, ha?
Hoy, huwag kang makialam dito. Pumasok ka doon sa kwarto!
Dad!
Sige sir, mabuti pa, dali mo na yan sa presinto.
Ah, ito po yung cellphone nyo. Sapat na ebidensya po yan. Ah, ma'am sir, sunod na lang po kayo doon. Tara na!
Nga pala, punta ako dito para patigilin na yung asawa ko sa trabaho.
Kapal din naman ang mukha niyo eh, no? Bakit? Ah, may pera ba kayo?
Pera ba? Galaw ito ng asawa ko. Ah, o ayan. thirty mil. twenty lang utang ng asawa ko, di ba? Oo. Nawala na akong trabaho kasi nagkasakit ako. Ngayon meron na akong trabaho. Hindi nyo kailangan gawin to sa asawa ko.
Mananagot din kayo. Tandaan niyo yan.
Tingnan natin.